Yo, what's up mga kalayas? DODONG LAYAS once again. Today pupunta tayo sa LTO Imus para magrehistro ng ating motor. Expire na yung ating rehistro, kaya today pupunta tayo dun para mag-renew. Tara guys, samahan nyo ako para malaman nyo rin step by steps kung paano gagawin yung pagre-rehistro. Then tingnan natin kung may mga bagong regulation ba ngayong pagpaparehistro ng 2023. And syempre, tingnan natin kung may additional kasi from Bicol to Imus yung mangyayari. Dati kasi ako sa Bicol nagre-rehistro. Ngayon dito na tayo sa LTO Imus. Tara guys, tingnan natin kung may pagbabago or may additional. Tara, let's go! Yun guys, katatapos na ng ulan. So tara na, punta na tayo ng LTO Imus. Nga pala guys, huwag niyo kalilimutan, bago kayo umalis ng bahay nyo, magdala kayo ng ballpen, 2 copies Xerox ng ORCR nyo. Para pagdating dun wala ng aberya. At syempre, huwag kalimutan magdala ng pera. Alright, let's do this.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining.
Yun mga kalayas, tara. Tinatahak natin ngayon ang Malagasang na road ayon kay Google. Nagpatulong ako kay Google guys dahil hindi ko alam kung nasaan yung location ng LTO office. Dahil nga first time natin ditong gagawin magparehistro. So kaya ayan, nanganap pa tayo gamit ang ating Google Map. So yun guys, I advise na tapusin itong video na ito para makita nyo kung paano yung step by steps at paano masusolusyonan yung mga aberya. Kasi guys, nagkaroon ako dito ng problema dun sa LTO kung saan nagawa natin ng paraan. Baka mangyari sa inyo guys, kaya at advice na panoorin nyo ito, tapusin nyo para malaman nyo kung paano gagawa ng paraan nyo. Baka kasi magkaroon kayo ng same na na-encounter kong problema. So tara mga kalayas, let's do this! So yan mga kalayas, palambing naman, pasubscribe, papalo ng aking YouTube channel, DODONG LAYAS Paracale TV Vlog. Same also sa ating Facebook page, Paracale TV Vlog, DODONG LAYAS. And comment na rin guys kung may nais kayong i-comment. And then, pakishare na rin para din sa mga katropa natin, mga kalayas natin na wala pang idea kung paano mag-rehistro. Baka makatulong tong video sa kanila. Then palambing na rin guys, paki-comment sa baba kung taga saan kayo para malaman ko kung saan nakarating ang video na ito. Alright guys, maraming salamat.
Huwag niyo rin guys kalimutan na kalimbang inyong bell notification or hit the bell notification para updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko. Alright! So ayun mga kalayas, ayon kay Google Map, malapit na tayo sa destination natin doon sa LTO Imus. So sabi dito, baybayan lang natin itong road na ito, itong daan na to. Then dire-diretso lang din kakaliwa, then yun ay tatahakin natin destination. So ayan na mga kalayas, abutan na natin ang office ng LTO. Parking tayo. At huwag kalimutan magtanong. Ayan, tatanong tayo kung paano yung proseso, ano yung unang step. So ayon kay Gert, diretso na tayo dun sa Emission Testing Center. So ayan, mga kalayas, tara, diretso tayo sa Emission Testing Center. So ito na nga tayo guys, nasa emission na tayo, naka-line up na tayo. At antayin na lang natin na tawagin yung ating pangalan at antay, tawagin yung ating motor. So dito yan guys, pila tayo. Kung mapapansin nyo guys, itong Emission Testing Center, bago pa lang yan gawa. And napakaganda ng setup. So dito guys, tinetest nila yung lahat na pwede nilang itest para makapasa dun sa standard ng LTO. Ito na mga kalayas, tinetest na yung ating motor, binivisual check, then tinitingnan rin yung mga ibang bahagi ng ating motor kung may problema o wala. Then ito na yung unang steps dito sa Emission Center.
Next steps guys, magdodocumentary sila by taking some pictures, pipicturean yung ating motor. Kaya pala guys, importante may plaka na yung motor natin. Dahil kung wala, may additional na bayad yan. So yung aking motor kasi may plaka na siya. So sa mga wala pa pong plaka, may additional na bayad yan pagdating kay emission. Kasi para ang mangyayari niyan, bayad yung para sa pag-search kung legit pang sa'yo yung motor. Alright guys, next step, ito na yon. Pinapaliwanag na ating kasamahan dito sa emission na yung mga gulong na yan padadaanin doon sa may parang butas para i-test yung machine, yung takbo ng makina, and the same time, para i-check na rin yung lakas ng ating brake. Kung legit ba yung brake, kasi ang iniingatan nila dito, yung maging safe tayo sa biyahe. Kaya chinecheck nila pati yung brake natin. Din yung rotation ng ating engine. So dito rin sa unahan, yan din. Yung front brake at yung brake sa likod, check din nila yan. So yan guys, shout out sa mga employees ng Emission Testing Center na ito. So yun mga kalayas, pasado daw tayo. Walang problema yung ating motor. Next step, ito naman guys yung titingnan yung ating ilaw, yung headlight, kung papasa ba o hindi. Kasi meron din silang pan-check ng headlight, kaya lalo na paggabi, para masecure nila yung ating safetyness kapag bumabiyahe ng gabi. Alright guys, katulad na pinapaliwanag nito ni Sir. Yan. So, chinecheck nila yung ating headlight, yung liwanag, at para malaman kung safe ba ito o hindi. Then dito pinaliwanag din ni Sir na ating manibela ay meron na problema na yung bearing ay sira na daw. So ang rin guys, no, na nalalaman nila o na-trace nila na may problema na yung ating bearing. Eh, akala ko kasi normal lang yung pagdadrive araw-araw. Pero na tinignan nila yung motor, eh may problema pala. So yun, in-advise nila na punta ko na shop after nito, then papalitan ko na ng bearing nila sa manibela ko. So yun guys, pinarking ko lang yung aking motor sa parking area dahil next step na tayo, step 2 na tayo, which is kukuha na tayo ng insurance. Alright.
Ito yung kailangan dun sa step 2. Kuha tayo guys ng insurance at meron na rin yan dito sa loob ng LTO. So nga pala guys, itong LTO na ito sa Imus, one stop na lang ito. Kumbaga lahat na kailangan mo nandito na. Yung emission, insurance, medical, nandito na lahat. So ayan guys, ito yung pangalawang steps. Magkukuha ka o kukuha ka ng insurance policy para dun sa motor mo. So dito guys, bawal talaga yung camera. Siguro hindi nila napansin. Kasi nasa chest ko yung aking camera o nasa dibdib. So nakalusot tayo. Pero paglabas nito nasita na tayo ng guard. Pinapatay sa atin yung camera. Kaya ayun, hindi ko naipakita sa inyo lahat ng kabuuan. So dito guys sa kabila, kuha ka ng policy. So dito naman mga kalayas, dito magbabayad. Pagkakuha mo ng form sa insurance, pagka-fill up, pipila tayo dito para magbayad. Dito nagbabayad yung para sa medical at sa insurance. So tapos na tayo guys. Diretso na tayo sa steps 3. Alright. So next step tayo. Step number 3 tayo mga kalayas. Pasok na tayo sa LTO. Dalhin natin yung insurance policy. And yung sa emission. Then titingnan niya ng guard. Then ituturo tayo kung saan tayo pupunta. Then mahalaga rito guys, kung nasa loob ka na magtanong ka kung saan ka sunod na pipila para hindi ka maabala. Wala namang masama magtanong. Tanong ka lang. Lalo na kung first time mo mga kalayas. Magtanong ka para sigurado ka sa mga pupuntahan mong windows. Ito na nga mga kalayas yung sinasabi kong problema na na-encounter ko. Sabi dito, pa-release may napepending na transaction sa plate number ko. Ibig sabihin, yung rehistro ko dati sa Bicol, merong nakapending doon. Ang sabi dito sa lto Imus, kailangan i-update yun sa system para makita nila at ma-register nila yung aking motor. So nagtanong ako sa kanila kung ano yung mga pwede kong gawin para hindi na ako umuwi ng Bicol. Sabi nila, pwede naman daw na makiusap ako sa mga kaibigan ko na nasa Bicol para ipa-update dun sa LTO yung aking record, which is yun yung ginawa ko. Kaya ito na guys, nakatawag tayo sa aking kaibigan at nakiusap na pumunta sa LTO para ipa-update yung record ko, which is naging okay na. So ito na guys, balik na ako sa loob ng LTO kasi natawagan ko na at na-update na. At sinabihan ko yung aking personnel doon na okay na. So ayan, sabi nila, mag-antay na lang kayo sir para sa releasing. Ayun mga kalayas, tapos na tayo. Nakarehistro na tayo o nakapag-renew na tayo ng ating motor. Ayan na guys, tapos na. And ito naman yung breakdown ng binayaran ko sa LTO. So ayan mga kalayas, kung nagustuhan niyo itong video na ito, paki-like, paki-comment, paki-share. Once again mga kalayas, Dodong Layas na nagre-remind, ride safe, and God bless us all. Alright!